Hello, what's up mga kapanday? Ngayong araw mga kapanday ay magtatambi po tayo ng kahoy mga kapanday, no? Or paano ba magdikit or magtambi po ng kahoy. So yan yung gagawin po natin ngayon mga kapanday, and hope na panoorin niyo po hanggang sa dulo itong video na to kung paano ba magdikit or magfix or magtambi po ng lalo na po yung mga 3/4 na palapad or 1 by palapad pa yan. So ito yung gagawin po natin ngayong araw mga kapanday. Ayan, hope na panoorin niyo hanggang sa dulo and tara, umpisa na natin and let's go! Ayan nga pala yung gagawin po natin ngayong araw mga kapanday, yung itatambi po nating 3/4 na palapad na kahoy. Ayan, if makikita ninyo mga kapanday, no, hindi pa siya fix. So ayan, and then fix dito sa itaas. Ayan, wala kayong makikita ang butas. And then dito pagdating sa gitna, meron pong mga kitang-kita pa yung mga butas mga kapanday. So ayan, wag na natin patagalin ito and let's go! So ayan na mga kapanday, tapos na po tayo sa ating table saw. So if makikita ninyo mga kapanday, no, yung butas kanina sa gitna, wala na po mga kapanday. Ayan, and then after natin ngayon dito mga kapanday ay magkakanal po tayo mga kapanday, no, dito sa ating kahoy, dito sa pinakagitna, and then of course dito rin sa kabila. And then lalagyan po natin ng 1/4 na kahoy by 1, uno po yung lapad. So ayan mga kapanday, tara at magkakanal tayo, and then after nyan ay magtatambi na po tayo, no.
So ayan mga kapanday, tapos na tayo sa pagdidikit, no. Okay, so ayan kung makikita niyo mga kapanday. Ayan, halos wala na pong mabutas-butas mga kapanday, no. Ayan. Ayan po. Ayan mga kapanday. Ayan, ang gagawin na lang po natin dito mga kapanday ay ibibilad na po natin sa araw hanggang sa tumigas yung stick wheel. And then after matigas po ng stick wheel mga kapanday, ay siyempre doon na po natin i-planer uli and then lilinisan na. At dyan na rin po nagtatapos mga kapanday, no, yung ating pinagdidikit po ng kahoy, no, kung paano magtambi, no, kung paano magpadikit mga kapanday. Ayan, and of course, paki-like po sa ating mga video and paki-share na rin po mga kapanday, no. At sa hindi pa nakapag-subscribe mga kapanday, please subscribe and paki-hit na rin po yung notification bell para lagi po kayong updated po sa aking mga i-upload pang susunod na mga video mga kapanday. So hanggang dito na lang and thanks for watching. God bless. Goodbye.